Ayun mga broses, magandang umaga sa inyo. At nandito tayo sa tabing playa. Kalmada ang dagat pero malalaki ang alon. Ayan, ito yung alon. Malaki na alon. No? Malalaki ang alon. Ayan, may bangka doon sa bandang laot. May buwan pa. Oh. Ikot pa buwan. Malalaki ang alon. Alon, oh. Oh. Malagabog ang alon. O konti tuloy lumaot ng bangka. Ito yung bangka yan. Nasa barahan lahat ang bangka. Oh. Ayan. Hanggang doon. Yun, nasa barahan lahat ang bangka.
Comics, taho.
Tindi ng alon. Malagabog. Malaki ng alon ngayon, no?
Tapos yung dyan, isang beses, kaka-atras yun.
Oh, matuloy atras noon.
Tapos,
Eh, ang ano lang kasi noon, kung tatagal. Process nyo, oh. Ang bangka, nahihirapan sila magbaba ng ano, isda. Ayan, oh. Malaki alon. Konti naman ang huli, oh. Napakalalaki ng alon ngayon dito. Bagamat kalmada yung hangin, pero ang lalaki ng alon. Yan, bundok ng Puerto Azul. Yan.
Ayan. Mahirap mamalaki pag malakas ang hangin tsaka malalaki alon. Pero yung kalmada naman, ayan, naglalangoy yung tao. Oh? Pag natsyempohan ka niyang alon na yan, siguradong lubog ka. Talagang lalaki ng alon, no? No, kasi yung barahan, tingnan naman yung barahan, no? Inaabot na ng tubig, oh. Ayan, ito yung bangka, oh, tignan nyo. Ayan. Inaabot na ng tubig. Eh, dahil sa hinukay na barko, yung lupa sa laot. Ayan. Ayan mga kabrosis, tignan nyo, oh. Ayan yung kalalaki ng alon naman, no? Oh. Talagang sasakloban ng bangka, oh. Kalalaki, oh. Ayan. Ayan, salubong tayo. Ay, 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 ay. Lalaki, lalaki, lalaki. Ay, lalaki. Ayan na, alon, alon. Ako, saklob. Saklob. Malalaki ng alon, no? Mo, grabe. Ay, la! Mga brosis, at malalaki nga alon, napaka muntik na lumubog yung ano. Pero nasalwakan siya ng isang salwak, halos mapuno yung baol. Yan, napakadelikado kapag ganitong panahon. Ayan, ganito na ating video at mahaba-haba na. Paalam na. Ka Joni TV, bye-bye.